Ikaw ba ay isa sa mga lalaki na parating nasasaktan at pinaglalaruan ng mga babae? Isang viral na kwento ngayon ang tungkol sa isang lalaki na kinilala bilang si Yuan. Matapos ang limang beses na pagkabigo sa pag-ibig mula sa mga babae, hindi inaasahan ni Yuan na sa kapwa lalaki niya pala matatagpuan ang tunay at wagas na pagmamahal. Ayon sa kwento, pagod na raw si Yuan sa paulit-ulit na sakit na dulot ng mga babaeng naging bahagi ng kanyang buhay. Dahil dito, sinubukan niyang buksan ang kanyang puso para sa kapwa lalaki. Dito niya natagpuan ang pagmamahal na may kasamang kapayapaan, tiwala at katiyakan. Mula nang makilala ni Yuan ang kanyang partner, palagi na raw siyang masaya. Sa isang post, ibinahagi niya ang tamang tao ay hindi magsasawang mahalin ka. Nagbigay rin si Yuan ng payo sa mga kalalakihan na kung parati raw kayong nabibigo sa mga babae, subukan niyo ring buksan ang iyong puso para sa kapwa lalaki. Baka doon niyo matagpuan ang pagmamahal na hinahanap niyo.